Pag nag-uwi dito si mama nyo, timplahan yung kape. Huwag asin ang ilalagay nyo, asukal. <laughs> Mas ano na yun, anak? Bago akong dating, asin ang ilalagay nyo. Galit ba kayo sa akin? <laughs> Nandun nyo, nag-uwi dito si mama nyo. Timplahan nyo ng kape. Asukal ang lalagay nyo, ha. Yakapin yung mahigpit si mama nyo. Kasi kahit anong mangyari, kahit naging ganun si mama nyo, mama nyo pa din yun, ano. Kahit iniwan kayo ng ilang taon. Masarap din pag may nandyan ang tunay na nanay. Huwag kayong mag, ano, kimkim ng masama. Yung sama ng loob sa magulang, ha. Kasi alam nyo ba, ang taong mabuti kahit masama ang ginawa sa atin, pinagpapala yan. Yan, maulan na hapon po mga kalingap, mga kabente. Narito po ako ngayon sa lugar po nila Princess. Yan, grabe po nung mga nakaraang bagyo. Halos yung mga kalsada po, halos na ano po ng mga poste, yung mga puno. Kaya halos di din madaanan. Hanggang ngayon po, wala pang kuryente sa ibang lugar, lalo na dito sa Basud. Yan, may kuryente na sa inyo? Wala pa. Dala akong bigas. Ang laki na nito. Ano nga pangalan mo ni?
Mulin po.
Mulin. Tapos ito si
Muslim po.
Muslim. Nasaan si ate nyo?
Pumasok po.
Pumasok sa school. Tapos kayo?
Nandito lang po sa bahay.
Hindi ka nagpasok? Bakit?
Yung pinto po sira ay wala na pong ano, pinto. Ning ano na po, sira na po.
Sira na yung pinto.
Pagbagyo po.
Yung pagbagyo, grabe ang lakas. Saan kayo naglipat?
Sa evacuation po sa center.
Ibig sabihin yung pinto nyo, hindi na nasasaraduhan.
Hindi na po.
Ito na po yung bubon. Yung bubon po nila, oh. Hindi na po ginawang poso. Bubon na lang. Napakalalim. Grabe, oh. Isang ano yata ito ng nyug. Ang delikado sa mga bata. Grabe po, oh. Sira-sira na din po yung ano nito. Yung bubong dito sa ano. Ito ang nasira. Ito ang palitan na. Gawa daw po ng bagyo. Grabe, oh. Palitan na lahat.
Yung dingding. Kailangan naman na ng mga kukulamber, mga yero. Yan. Anuin ko po ngayon yung bilangin ko yung yero. Grabe yung namin ang kailangan nito. Nakakawa yung mga bata kasi sila lang din po nandito. Delikado din sa kanila kasi halos mga babae. May lalaki naman po sa kanila kaso mga ano lang, ay pinakabunso. Grabe po yung ano ng bagyo. Halos nasa lanta po lahat. Dito. <clears throat> Kawawa din yung mga nandito sa dulo. Yero na lang ang ano. Ano din yata dito, tabing ilog. Sana yung mga nasa gobyerno, bigyan pansin sana yung mga ganitong mga pamilya na nangangailangan po ng tulong, na imbis na ano po sa luho, siguro mas maganda na itulong na lang nila sa mga nangangailangan. Ito pong mga bata, alas 5 taon na din po kami bibisita dito. Nini, ilang taon ka na ngayon?
9 po.
9. Dati nun, ano ka pa lang, 4. Tapos ikaw?
Ano po, 14 po.
14. 9 years old pa yan dati. Dalaga na. Parang ano ka pa lang, 12. <laughs> Anong grade mo na?
Grade 8 po.
Grade 8 ka na? Kumusta man si mama mo? Sabi, mauwi na daw.
Iyo daw po, tigkuha po yung address ni, ano, address po namin.
Mauwi na siya dito. Dito na siya matira.
Ewan ko lang po.
Ano kaya si papa mo? Payag si papa mo na umuwi na dito?
Oo daw.
Ha?
Oo daw po.
Kayo, gusto niyo pang umuwi si mama niyo? Para alagaan kayo.
Opo.
Baka man may asawa ng iba si papa niyo.
Wala po.
Baka may nililigawan ng iba.
Wala po.
Gusto niyo magkabalikan silang dalawa?
Opo.
Sabay tawa, oh. <laughs> Magkakapatid na naman kayo niyan. Okay lang.
Opo.
<laughs> Ilan naman kayo magkakapatid ngayon?
Lima po.
Lima. Dito na kayo nagluluto, hindi na dun sa ano kasi nasira yung bubong nyo.
Opo.
Ilang yero din yung bibili natin na ano. Tapos mga kukulamber. Si papa nyo nagtatrabaho.
Opo. Mamaya din po ang alas 4 mauwi na.
Si ano, yung kapatid mong bunso, si Yuan, nasaan?
Si Yuan po. Nasa school po.
Nag-school na din si Yuan, ano?
Opo.
Akala ko hindi nag-eskwela. Hindi na nag-eskwela. Anong grade na nun?
Grade 2 po.
Oh, grade 2 na. Buti hindi na nahinto ano. Nauwi pa yung tanghali, hindi na.
Nabaon lang po.
Nabaon ng kanin. Anong ulam na binabaon?
Minsan po itlog ko, kaya po hotdog po.
Araw-araw yung ganun. May, minsan fried chicken. Bihira.
Bihira lang po.
Ikaw, anong binabaon mo pag napasok ka?
Pera po.
Ah, pera, yun ang inuulam mo. Pera. <laughs> Ikaw, Totoy, anong binabaon mo? Ha? Dahon. <laughs> Ito, kapatid nyo din dito?
Hindi po.
Ah, kapitbahay.
Kalaro lang po ni Yuan.
Ah, kalaro ni Yuan. Eh, saan ang bahay mo, Totoy?
Doon po.
Malayo. Alin doon yung nandun, kubo-kubo doon?
Giba na po. Gawa ng bagyo.
Ay, giba na. Gawa ng bagyo.
Yung paglakas po ng ano po, ng hangin po, nagdara po sa mga ano, sa mga dingding.
Ay, yung mga dingding. Sino man yung kasama mo doon?
Si nanay po, saka si Lolo.
Nanay ta si lolo mo, may kapatid ka pa?
Wala na. Igwa po, kaso po nasa malayo.
Ilang taon na yung kapatid mo? Kuya, ate?
Kuya po.
May ate ka?
Kuya po.
Kaya pala nandito ka kasi yung bahay nyo giba na. Nagiba. Nasaan kayo nung nagbagyo? Naglipat kayo?
Evacuation.
Ah, sa evacuation.
Opo.
Grabe ano. Nini, may dala akong bigas. Yung galing yan kay Tita Glo. Ayan nyo, yung bubong mapapaayos yan. Tiyaga lang ano. Yung bagong gawa nga dun sa ano, yung kay Rubilin, natanggal din yung bubong nung bagyo. Maraming mga nasiraan ng ano, mga bahay. Buti, Nini, hindi ka nilipad. Yung buhok mo parang binagyo. <laughs> 13 years old, di grade 7 ka na.
Grade 8 po.
Kung saan ka nag-aaral ng grade 8?
Sa Basod po.
Yung layo. Ibig sabihin, ano din, nalakad ka lang?
Hindi po, na-service na po.
Akala ko nalakad ka lang, layo. Mapasok ka, abutin kahapon. <laughs> Paglakad, ano? Buti nakakayanan man ni Papa mo yung araw-araw niyong panggastos.
Opo.
Napadala man si mama niyo?
Minsan lang po.
Ayos yun, ang importante kahit papano naalala kayo, ano. Mahirap yung may magulang tapos hindi maalala yung anak. Wala man kayong hinanakit kay mama nyo?
Hindi po ako.
Sinong may hinanakit kay mama nyo? Si Ate Princess mo?
Wala din po ata.
Ay, alam ko na kung sinong may hinanakit. Si Yuan. Yuan ang pangalan nun, ano?
Opo.
Kaya pala, yung bagyo, kapangalan din niya. Yuan. Basta pag wala kayong gawa, ang gagawin nyo, naglilinis kayo dito sa paligid para hindi kayo ano ng lamok kasi uso ngayon ng dinggi. Pag nadinggi kayo, naku, maraming namamatay sa dinggi. Malinis-linis kayo sa buong paligid para yung aura baga, yung blessing pumapasok. Pagdating ni mama nyo, sasabihin niyan, ay, yung mga anak ko, hindi marunong magwalis. Marunong kayo magwalis? Hindi.
Marunong po.
Hindi. <clears throat> Dapat lagi kayong nagwawalis kasi una-una babae tayo. Ay, babae pala kayo, hindi ako kasama. <laughs> Unang-una, mga babae kayo, dapat siyempre malinis dapat ang paligid. Walang dumi, walang dahon. Paano pa nagbisita yung crush nyo dito? Uy, ang dumi ng bahay nila, ano. Paano pa nagpunta dito yung crush ni Mulin? Yung classmate mo. Ay, ang dumi pala ng bahay, ng labas ng bahay ni Mulin. Bibilang ko kayo sunod walis. Gusto yung walis? <laughs> Sabi dito mahirap ang walis, ano? Pulot-pulot lang, ano? Lagi kayo maglilinis kasi mahirap baga pag nagkakasakit na pag mga maraming basura. <clears throat> Papamayan ng ahas. Ano to eh?
Si tanim po yun na ano, si tanim po na natumba.
Ha?
Di ba po natatanggal?
Ah, yung mga tanim, hindi pa nyo nalilinisan. Yung mga puno baga ngayon na mga natumba na natanggal pa lang sa kalsada. Yung kami nga, kila Rubilin, ngayon lang kami nung nakaraan lang kami nakapunta. Madami din mga poste na natumba.
Parang problemado ka. Anong problema mo?
Wala po.
Wala po. Bata ka pa lang, namumroblema ka na. Ilang taon ka na, Toy?
6 po.
6. 6 po, 60. 6 na po daw. Lolo ka na pala. <laughs> Biro lang. Mabait man si Yuan na barkada.
Opo.
Anong ginagawa ninyo ni Yuan?
Naglalaro po.
Anong nilalaroan nyo?
Nagtatago-taguan. Minsan po naghahabol-habulan.
Ah, minsan naghahabol-habulan, tatago-taguan.
Opo.
Tapos pa nagbinata na kayo, anong lalaroin nyo? Maligaw-ligawan. Mapunta na kayo doon sa malayo. Mahanap na kayong ligaw-ligawan, maliligawan. Sino sa dalawang mabait?
Yan pong nakaitim.
Ay, nakaitim. Mabait yan?
Opo.
Hindi nangagat?
<laughs> Opo.
Nini, nag-ano na kayo? Nagkain na kayo?
Opo. Kanina pa po.
Gusto yung mag-ano ka? Magtsinilas ka at ano? Mahirap pag walang ano, baka maano ka? Mapako. Uy, may anting ka pati oh. Ano yung anting mo? Yan daw. Oh, donut. Anting. Sino yung nagbigay niyan? Yung anting mo? Ah.
Yan po.
Ay, ayan ang nagbigay. Yan po, yung mga bata po sila Princess ay nasa school. Papalit-palitan lang po pala sila dito na magbantay sa bahay nila kasi yung simula daw po nung masira yung bahay ay baka daw po mapasok. Sabi ko doon sa mga bata, dapat ilak na lang nila para makapasok sila sa school. Yung sa mga susunod po ng ano na, ano ko po itong ano, yung yero, pati kahoy. Madaming kailangan pala ng bahay nyo. May ano na pala kayo, si Lane?
Wala po yung ano, gasol.
Ah, walang gasol. Naluto lang kayo dito sa kahoy.
Buti hindi mo kayo pinapalo ni Papa nyo.
Opo.
Mahal mo man si Papa nyo. Pag kinuha kayo ni Mama nyo, masama kayo, hindi?
Hindi po.
Hindi nyo iwan si Papa nyo? Paano pag sabi ni Mama mo na bibigyan kayo ng bagong cellphone, magsama lang kayo sa kanya, payag kayo?
Hindi po.
Grabe din ang hirap ni Papa nyo, ano? Si ate mo, ilang taon na si ate mo nga? Ate Princess mo?
16 po.
16. Butat hindi man nagbabago si ate nyo. Hindi man nagbabago.
Hindi po.
Mataba pa din.
Mas tumaba po lalo.
O payat na. Ha?
Mas tumaba po lalo.
<laughs> Mas tumaba lalo. Basta tiyaga-tiyaga lang ha. Malay nyo bukas may mag-deliver sa inyo dito ng ano, mga yero, tas mga kahoy. Nagdala akong bigas para ano, hindi kayo mamroblema sa bigas. Kasi malayo baga dito ang sentro, ano, palengke, ano. Ilang oras yan? Kulang-kulang isang oras din ang biyahe, ano. Hanggang sa sentro ng Basud. Yan, mapunta na din ako baka gabi na ako. Kasi yung mga kahoy talagang sirang-sira na yung dingding nyo. Kailangan talaga ng kukulamber. Bibigyan itong dalawang bata. Sigurado nagpapasok kayo sa school? Bibigyan kitang baon. Tapos ito.
Salamat po.
Ito bibigyan din kita. Oh.
Salamat po.
Basta magtiyaga lang kayo mag-aral ha. Pag nag-uwi dito si mama nyo, timplahan yung kape. Huwag asin ang ilalagay nyo, asukal. <laughs> Basta ano na yun anak, bago akong dating, asin ang ilalagay nyo. Galit ba kayo sa akin? <laughs> Nandun nyo, nag-uwi dito si mama nyo. Timplahan nyo ng kape. Asukal ang lalagay nyo ha. Yakapin yung mahigpit si mama nyo. Kasi kahit anong mangyari, kahit naging ganun si mama nyo, mama nyo pa din yun, ano. Kahit iniwan kayo ng ilang taon. Masarap din pag may nandyan ang tunay na nanay. Huwag kayong mag, ano, kimkim ng masama, yung sama ng loob sa magulang ha. Kasi alam nyo ba, ang taong mabuti kahit masama ang ginawa sa atin, pinagpapala yan.
Yung problema itong bata na naman, oh. Tutoy, ayos ka lang.
Opo.
Bibigyan din kita. Parang hindi man barya, papel din ang bibigay ko sa iyo para may pambaon ka. Oh. Pambaon mo yan, ha.
Salamat po.
Pang isang buwan mo yan, tipidin mo yan, ha. Ha?
Opo.
Isang buwan na baon ni Tutoy. Nini, mapunta na ako. Yan, salamat kayo kay Tita Glo.
Salamat po, Tita Glo, sa tulong niyo po. Salamat po, Tita Glo, sa tulong niyo.
Basta tiyaga-tiyaga lang kayo, ha.
Opo.
Dapat hanggang paglaki nyo, mabait pa rin kayo, hindi kayo magbabago. Ano? Tataba kayo <laughs> pero hindi magbabago ang ugali, ano? Lagi yung tatandaan, huwag makakalimot magdasal, ano? Ang blessing dumadating yan sa taong mabuti. Yan po mga kalingap, mga kabente, sa mga susunod po. Yan. Maano na po ito, maayos na po ito. Yan, maraming salamat din sa lahat po ng mga viewers na patuloy po na nagsusuporta sa akin. Yung pong mga nadaanan po ng bagyo na humingi po ng tulong sa akin. Pagpasensya nyo na po na yung iba po ay hindi ko po na pagbigyan. Kasi ayan nyo po sa mga susunod, sana magkaroon po tayo ng pang dagdagan pantulong, mababalikan ko po kayo. Yung iba po nabigyan ko, yung pangyero, pangbili po ng plywood para po sa bahay nila. Unahin ko muna po yung mga katulad po nila, mga bata. Yan, maraming salamat po sa kay Tita Glo sa tulong po ninyo dito sa mga bata. Yan. Kahit po wala silang nanay, sila-sila din lang po ang nagtutulungan. Sana makatapos po sila sa pag-aral. Dati po ay elementary pa lang sila nang iniwan sila nung kanilang nanay. Yung iba pong kapatid ni Princess ay hindi pa po nag-aaral ngayon po. Si Princess ay high school, pati yung sumunod. Yung si Yohan ay elementary na. Sana kapag bumalik dito yung magulang nila, sana magsimula sila ng masaya at magkapatawaran. Yan, mahirap pag walang magulang na nag-aalalay dito sa mga bata. Yung iba po napapariwara. Yung iba naman po ay dahil din sa kanilang naging experience, ayun din yung nagiging lakas nila para magsumikap. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga hindi po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po. Mr. BenteBoy Vlog. Marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat.